Patuloy pa rin ang deliberasyon ng Korte Suprema hinggil sa tatlong petisyon sa P U V Modernization Program. Samantala, natanggap na ng kataas-taasang hukuman ang hiling ng Department of Justice na ilipat ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy mula Davao patungong Metro Manila. Si Luisa Erispe sa sentro ng balita. Luisa?
Audrey, ipinaliwanag nga ng Korte Suprema ang mga ginagawa nilang proseso sa mga malalaking kaso na nakabinbin sa kanila. Isa na rito ay tungkol sa P U V Modernization Program kung saan, sabi ni S C spokesperson Attorney Camille Ting, under deliberations pa rin sa Korte hanggang sa ngayon. Sa kabila ito ng tatlong petisyon para sa hiling ng mga transpo group na temporary restraining order para sa programa. Ang S C, wala pa ngang inilalabas na detalye kung maglalabas na ba sila ng desisyon. Gayunpaman, nilinaw din ni Attorney Ting na sakali naman anyang maglabas pa rin ng T R O ang korte kahit tapos na ang deadline, ay maaari pa rin itong ipatupad at hindi mamumut o mawawalan ng bisa.
For now, there is no T R O, so patuloy pa rin. Pero kung may T R O man, it just means that um, what they prayed for in their petition for T R O, if granted, then it will be granted on as of the day po na grinant yung T R O, kung meron man.
Audrey, tulad naman ng unang sinabi ng Supreme Court, nasa writing period na sila hinggil sa mga nasabing petisyon.
Um, there are instances po when the justice in charge will make some recommendations, um, a recommended action, and either the chair of the division or the chief justice, in the case of the en banc, they can approve the recommended action po of the justice in charge, and the Supreme Court can issue a resolution.
Samantala, Audrey, bukod naman sa P U V M P, sinabi rin ni Attorney Ting na nakuha na nila ang hiling ng Justice Department na ilipat naman ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy mula sa Davao papunta sa korte dito sa Metro Manila. Sabi ni Attorney Ting, may rekomendasyon na ang court administrator dito pero naghihintay na lang sila ng resolusyon.
The Supreme Court received the recommendation of the Office of the Court Administrator regarding this. So it's still under deliberation and we just have to wait po for the resolution.
Nilinaw naman ng S C na wala itong magiging epekto sa kaso ng naturang pastor at pawang venue lang ang maiiba. Hindi rin ito maiimpluwensyahan ng anumang procedure at desisyon ng korte. At yan na muna ang latest. Balik muna sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Luisa Erispe.